Hi guys! Welcome back to my vlog! Ay, our vlog pala! So today, nasa rehas tayo ng mga dogs! <laughs> So today guys, tapos na yung room na pinagawa para sa cats and dogs.
Mag-over. Kami muna.
Ay, sa cats lang pala to.
Kami muna mauna matulog.
Ayan. Ayan. So ang gagawin namin guys, for the experience, <laughs> na maging pusa.
Kami ang try na ito, guys.
Meow!
Kami ang unang ate.
Ngayon pa lang nangangati na ako.
Nililinis namin, guys.
Ayan guys, ang aking mga mingming. Ito. <laughs> Mingming! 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 Ala, baliw na yun. Di yan pusa. Pusa. Guys, so kita nyo ba? Oh, malamang.
Ganyan lang siya kalaki.
Ganito lang siya guys. Maliit lang siya bawat isa.
Kapag
Gusto namin ma-experiment ang aming cat rooms hanggat wala pang nakatira.
Yeah. Yes.
Ayan guys, tignan nyo naman yung ano din guys. May bintana sila guys.
Yeah.
Ang aming mga mingming.
Yes.
Kasi mahilig sila sa bintana. So lahat ng door may bintana. Oo, diba?
Pare-parehas lang sila ng size, guys.
Hello!
Ganyan lang, guys.
Oo, maliit lang siya. Para kung gusto niyo bumili din dito. <laughs> Parang store eh, no? Parang sa office. Ayan guys, yung ilaw di pa nalagay. Ito yung labas niya.
Ay, gising na.
Di ba ang ganda?
Gising.
Kama guys. Sa inyo pakita nyo.
Wala pa yung rehas.
Wala pang una.
Meron talaga, rehas talaga.
Uy.
Sa akin wala pa.
Ikaw. Wala pa. Dala mo na, kunin mo na.
Kulungan.
<laughs> Kunin mo na!
Ito na.
Guys, may binigay ng pagkain sa amin. <laughs> Oh. Ito yung ano ko guys, ilaw ko. Ayun sa kanila, wow. Social naman tong dalawang babaitang to. Ay, patata ko yan ah. Akin yan. <laughs> Akin yan. Ah. Kotong talagang kumuha niyan. Ito yung kay Honey. Aba, aba, aba. Ganda ah. May pa-heart-heart pa.
Ganyan naman ako. Wala akong dalaw eh.
Pagkain mo!
Nasa sila! Wag yan! Thank you!
<laughs> Hindi ka siya to.
Hindi ka
<laughs> Wala. Magutom ka.
Okay na to. Salamat po. Wala akong dalaw eh.
Sige. <laughs> Tama, baliw.
<laughs> Joke lang po.
Guys, pakita niyo yung room niyo.
So guys, tara!
Simple lang, guys.
Camping day. Hello kayo sa camera.
Hello.
<laughs> Wow, ayan ang room nila guys for today's video, okay? Ganda naman. Next, yung sa akin.
Ay,
Ito naman sa akin, guys. Tingnan natin ang office ko. Char. Oh. Ay. Yan, guys. Kita niyo yan. Andyan ang teddy ko pa din. <laughs> Simple lang. May pati. Oh. Next. Kay Honey. <laughs> Napakita mo na yung sa'yo.
So guys, ito naman ang room ko.
Pasok ka.
Shiring! Ayan lang siya guys. Wala siyang mga anong something else.
Wow, may pa-heart. <laughs> Ang ganda.
So, dito tayo matutulog for tonight's video.
Yeah.
So, ayan lang siya guys.
Ganda.
Walang mga something.
Brown and pink. Oh, may pa. Para maranasan namin ang buhay ng pusa.
Yeah.
Meow!
Dito lang kami sa lapag.
<laughs>
Wala kaming kama or anything.
Yes.
Yeah. Ayun lang guys. See you later!
Yeah. So, ayun guys, titikman natin ang ating tea. Sarap. Walong dito. Olong pala, walong. Sarap to sa tiyan.
Ayun guys, ito yung aking room. Nakikita niyo naman. So, ito lang ang mga kagamitan ko sa aking room. Ayan lang. At may saksa. Ayan ang aking door. So, nandyan sila. Ayan. Wala pa sila, kumukuha pa silang pagkain. So, pwede natin siya dito ilagay. Serious. Update ko ulit kayo later. So, ayun guys. Hindi to paranormal ah. So, ano, nandito ako sa aking room for tonight. And, ayan, papakita ko sa inyo. Hindi dilim guys. Ayan, hindi nyo nakita at nanonood ako na Mr. Bean. So, wait lang guys. Kakain tayo habang nanonood.
Guys, for today, nandito sila. Nood kaming movie dito sa kwarto ko. Kwarto ko? Tea with chichirya.
Ito yung ano namin.
Galing. Ba?
Nood muna kami, guys.
Horror. Black.
Update namin kayo mamaya.
Yun nga. Kasama ka.
Sige.
Nandito sila, guys.
Tito, bakit ka ganito?
Thank you. Pag-aralan mo muna, pare.
Ay!
Pero kung meron kang
Nood daw kami, guys.
Pare King, baka pwede naman huwag ka muna magkalalabas.
So, ayun guys, tapos na kami manood. So, it's time to sleep na. A-update ko ka na. Ano daw? Update ko na lang kayo bukas ng umaga. Pag-ising. Bye! So guys, habol ko lang. Ayan nga pala yung room namin. Ito yung Kalanyela, ito yung kay Chi, at doon ako sa dulo. So, ayan siya guys. Wala lang. Share ko lang. Bye! Bukas ulit. So, ayan na guys. Time check. 10:17 na guys. So, maliwanag na. Bye. Bye guys. Kakagising ko lang. Guys.